Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, hindi po pabor ang panahon ngayon sa mga mag-iitik. Napakatindi ang init mga kaduckers. Yung alagang itik natin ay malawak sana ang kanilang area na pagtukaan. Yung pagpakainan natin ay napakalawak, kaya lang wala talagang tubig dahil hindi na po umuulan na naman. So itong tubig na makikita ninyo dito ay tubig po yan ng water pump. So nagwa-water pump tayo mga kaduckers. So binabudget lang natin yung mga gastos natin dito kasi bumaba na po yung kanilang mga itlog. Pumalo na sana yun ng mahigit anim na tray. Eh sa ngayon tatlong tray na lang mga kaduckers. So malaki na ang nabawas sa ating income. Pero patuloy tayong nag-water pump kasi iniintay lang natin kung kailan darating yung mga ulan. So sa panahon ngayon, wala talaga. Ito ang pinakamahirap sa pag-alaga natin ng itik. So kailangan lang tayong magtiis hanggang sa dumating na po ang ulan. Ito lang ang ating ginagawa mga kaduckers. Pinapatay ko na po yung water pump natin dahil mayroon naman silang mga pagsilungan na kahoy, yung mga malilim. So kung wala talaga silang pagsilungan, ay talagang magtiis tayo ng pagpaandar ng water pump kasi hindi pwede sila mabilad kung walang tubig mga kaduckers na malamig. Ay malulumpo yan sila kapag walang tubig na malamig.
Kasi iba talaga yung tubig na sa drainage or sa ulan. So sa ganitong paraan, ito lang ang paraan natin na maka inom sila ng tubig. So sa nagtatanong po sa atin kung pwede tayong maglagay ng vitamins kahit hindi nangingitlog yung alagang itik natin. So pwede tayong maglagay ng vitamins mga kaduckers at haluan lang natin ng maskubado na asukal para palagi yung kanyang tibudbod. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Uh, thank you for watching.